Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Meron tayong update regarding po sa ating minomonitor na panibagong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, Tropical Depression with local name na Julian. Naging isang ganap na nga po na low pressure or na tropical depression ang low pressure area dito po sa may silangan ng Batanes. Ito po ay may local name na Julian o yung pang-sampung bagyo for twenty twenty-four at pang-anim for the month of September and possibly huli na po ito. Huling namataan ang bagyong Julian, five hundred twenty-five kilometers silangan ng Batanes as of four in the morning. Taglay ang maximum sustained winds na fifty-five kilometers per hour at may gustiness hanggang seventy kilometers per hour. At kumikilos actually ito pababa po south-southwest sa bilis na fifteen kilometers per hour. Bukod kay Bagyong Julian, meron pa tayong minomonitor ng mga weather disturbances sa labas ng ating area of responsibility, low pressure area sa may silangan po ng Luzon, malapit sa ating Philippine boundary, at isa pa higit two thousand six hundred kilometers po na tropical depression dun po sa may parteng Guam, but none of them ay papasok ng ating Philippine Area of Responsibility at makakaapekto sa alimang panig ng ating bansa. Base po sa latest track ng PAGASA, inaasahang mananatili pa rin sa loob ng P A R sa may North Philippine Sea itong si Tropical Depression Julian sa susunod pa na at least limang araw. So ibig sabihin po simula po ngayon hanggang sa Sunday, kikilos patimog itong nasabing bagyong Julian at maaaring nasa around three hundred to four hundred kilometers silangan ng Cagayan Valley. Pagsapit naman ng Sunday hanggang sa Wednesday ay kikilos na pahilaga itong nasabing bagyo habang nasa may silangan pa rin ng Cagayan Valley, that's around three hundred kilometers away. At base pa rin sa ating pinakahuling track, posible pa rin lumakas ito as a tropical depression for today, possible within the next twenty-four hours, lumakas pa as a tropical storm at hindi rin natin inaalis yung chance na lalakas pa ito as a typhoon pagsapit po ng Monday or Tuesday. Base rin sa ating pinakahuling track, mataas pa po yung ating cone of probability, mataas pa yung chance na mababago pa po itong track nitong nasabing bagyo. Subalit ang certain po tayo, mananatili pa rin ito sa ating P A R for the next five days nga at makakaapekto sa malaking bahagi po ng Northern Luzon. Ito nga nakikita natin na yellow circle, associated po yan sa strong winds. Possible pa lumawak pa ito at makakaapekto pa ito sa malaking bahagi ng Northern and even Central Luzon habang lumalapit po pagsapit ng Sunday or Monday sa ating kalupaan. Sa ngayon po wala pa tayong nakataas sa tropical cyclone wind signals, subalit aasahan na po yung mga paulan, direktang epekto na po nitong si Bagyong Julian. Asahan ng mataas na tsansa ng ulan for today sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao and Ilocos Norte, kaya't mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil mismo sa bagyo. Asahan naman sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, rest of Cordillera Region, rest of Northern Luzon, mataas din po ang tsansa ng mga pulo-pulo mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa umaga na mas dadalas pa pagsapit ng hapon. At may mga areas din po sa may Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Metro Manila, magiging makulimlim po pagsapit ng umaga hanggang sa tanghali, and then may mga localized thunderstorms naman or mga pulupulong pag-ulan or pagkidlat pagkulog pagsapit ng hapon hanggang gabi. Temperature natin sa Metro Manila magiging mainit pa rin po hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Baguio ay mula seventeen to twenty-five degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan at sa malaking bahagi ng Visayas, fair weather conditions or magiging maaraw naman po sa maraming pagkakataon sa umaga hanggang sa hapon dahil walang direktang epekto ang nasabing bagyo. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, may mga piling lugar lamang po ang magkakaroon ng mga pulupulong ulan or pagkidlat, pagkulog. At dahil dyan, asahan po ang mainit na temperatura sa malaking bahagi ng Visayas hanggang thirty-two degrees Celsius sa maraming lugar. Then pagsapit po sa Mindanao, asahan din ang bahagyang maulap at minsang maaraw na umaga, pero pagsapit ng tanghali, kumukulimlim na ang panahon sa malaking bahagi nito at sa hapon hanggang sa gabi, asahan po ang mga pulo-pulo mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog na nagtatagal po usually ng dalawa hanggang tatlong oras. Temperature naman natin dito sa may Zamboanga City, posibleng umabot sa thirty-four degrees Celsius at sa Davao naman hanggang thirty-three degrees Celsius. Asahan pa rin natin ang matataas sa tsansa ng mga heavy rains over the weekend or hanggang early next week na po sa malaking bahagi ng Northern and Central Luzon. Epekto yan itong si Tropical Depression Julian. At yung ating tsansa na mag-enhance pa ito ng Southwest Monsoon ay mababa na lamang po dahil patapos na yung ating uh, Southwest Monsoon or rainy season sa ating bansa. Pagsapit bukas, September twenty-eight, meron tayong possible na moderate to heavy rains over Batanes, Cagayan, and Ilocos Norte. Then pagsapit po ng Sunday, habang lumalapit sa ating kalupaan itong si Bagyong Julian, posible ang heavy to intense rains or hanggang two hundred millimeters na dami ng ulan over Batanes and Babuyan Islands. Then moderate to heavy rains pa rin mananatili over mainland Cagayan, Apayao, and Ilocos Norte. Then pagsapit po ng weekend, ilang bahagi pa rin ng Central Luzon at natitirang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Region, and Ilocos Region, makaranas din po ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Epekto rin po nitong si Tropical Depression Julian. At ang Metro Manila at mga kalapit na lugar sa Calabarzon and some areas in Bicol Region, possible din po late Sunday hanggang sa Monday magkaroon din ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Kaya lagi po tayo magantabay sa ating mga updates. Kaya naman, paalala sa ating mga kababayan dito sa Northern Luzon, mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha sa mga low-lying areas, yung mga malapit po sa ilog, lalo na sa may Cagayan Valley, at yung pagguho ng lupa in the coming days po, mataas din ang tsansa over areas of Caraballo Mountains and Cordillera Administrative Region. Lagi makipag-coordinate sa iyong mga local disaster risk reduction and management offices. At para naman po sa severe winds or mga pabugso ng hangin, hindi kasama dito yung mga areas po na nasa Northern Luzon no, na possible na magtaas ng tropical cyclone wind signal number one and number two. Pero over the next two days, possible din po yung mga pagbugso ng hangin in other areas of Visayas and Luzon. For Saturday, Aurora, Quezon, and Bicol Region, kahit malayo itong si Bagyong Julian, posible ang mga gusty conditions. Pagsapit ng Sunday, possible din sa Aurora, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Romblon, Marinduque, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental, and Northern Samar ang mga pabugso-bugso na hangin. Then in terms of matataas na alon, asahan po natin ang slight to moderate seas for today po at pinakamatataas dito sa may areas po ng extreme northern Luzon hanggang two point five meters, habang ilang bahagi pa ng bansa for the day nasa kalahating metro at tumataas lamang ng two point five meters kapag may mga thunderstorms. Possible tayo magtaas ng gale warning tomorrow afternoon hanggang sa Sunday na po yan. Sunrise natin is five forty-five in the morning at ang sunset ay five forty-eight P M Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Next update po natin ay mamayang alas onse ng umaga. Ako muli si Benison Estareja, mag-ingat po tayo.